Samantala, porsigido si DPWH Secretary Vince Dizon na bawiin ang mga nakulimbat na pondo mula sa mga ghost flood projects. Kasama na dito yung air assets na iniugnay kay dating Congressman Zaldy Co. Si Daniel Manalastas sa detalye.
We know that every peso na ninakaw ay planong piso na wala sa ating bansa. Kaya't mahalaga po ang magsama-sama kami lahat dito at magtulungan para maibalik ang pera na pag-aari ng taong bayan.
Sa pulong ng Independent Commission for Infrastructure o ICI para sa Asset Recovery Technical Working Group na ang layunin ay mabawi ang ninakaw sa bayan, may binahagi si DPWH Secretary Vince Dizon matapos humarap sa pulong. Tungkol ito sa mga nanakaw na pondo na posibleng maibalik.
Maraming mga magandang mga ia-anunsyo ang mga iba't ibang ahensya in the coming weeks, no? And very clear yung timelines and very clear yung mga gagawin ng mga iba't ibang ahensya para talagang mabawi na natin itong mga ninakaw na pondo ng mga kababayan natin.
Tungkol naman sa napabalitang air assets na nauugnay umano kay dating Congressman Zaldy Co, sabi ni Dizon, ang importante ngayon, hindi maibebenta ang mga ito. Matatandaang may ulat na lumabas na may ilang air asset na nauugnay kay Co na umano'y nakalabas na ng bansa.
Kahit nasa Malaysia, sa Singapore yan, hindi yan maibebenta.
Hindi kasi mabebenta talaga ang isang eroplano hanggang hindi na dere-register doon sa bansa na kung saan siya unang nirehistro.
Hindi pwedeng dual citizen.
Nang tanungin naman ang CAAP hinggil sa posibleng air asset ni dating House Speaker Martin Romualdez.
Sa katotohanan po, sa record na chinek namin, wala. Walang lumalabas na pag-aari ng speaker.
Kumpiyansa naman si Secretary Dizon na may maghihimas ng rehas na dawit sa korupsyon sa Kapaskuhan. Kanina may pahapyaw na rin ang kalihim.
Ang unang kasong malamang ifa-file ng Ombudsman ay yung kaso na final ng DPWH noong September 13, if I'm not mistaken. No, ito yung sa Bulacan First District, 26 people.
Binahagi naman ng Bureau of Customs na target sa November 15 ang pagpapasubasta ng mga luxury cars na nadadawit din sa kontrobersiya ng flood control.
Yung talagang medyo umuusad na would be the seven. Again, they submitted a voluntary forfeiture. I'm referring to the Discayas, meaning to say that they'll no longer contest yung seven vehicles.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.